Kung naiisip mo na ikaw ay maglilingkod sa Panginoon, pero ang problema, hindi mo nagagawa na maglingkod kasi nga nahihiya ka. Huwag mo ikahiya ang maglingkod sa Diyos. Kasi ang paglilingkod sa Panginoon, ito po yung makapagbabago sa buhay mo. Yung mga tao nga gumagawa ng masama, hindi nahihiya. Ikaw pa kaya, ang gagawin mo ay mabuti at nakalugod sa harapan ng Panginoon. Bakit mo pa ikahiya?
Kung na-compromise naman yung paglilingkod natin sa totoong nag-iisang Diyos, huwag tayo papayag, huwag tayo papatol, mga kapatid, kasi ang puso natin iisa lang. Hallelujah. Hindi pwede tayo mag-serve sa dalawang Panginoon, sa maraming Diyos-Diyos sa mundo ito, mga kapatid. Kundi tayo ay maglilingkod sa isa lamang na Diyos. Hallelujah. Yan ang piniprint out ng Panginoon, na kahit may pagsubok, kahit may temptation, gaano man kaganda ang offer na sanlibutan ito, mga kapatid, hindi ako tatalikod sa paglilingkod sa Diyos sa mga bagay niyan. Bagkus magpapatuloy ako kasama ng pamilya ko. Wholeheartedly, hallelujah. Ako ay maglilingkod sa iisang Diyos.